Kamkamin yan, ilagay sa isang korporasyon ng sa gayon ay mayroong makinabang. Masyado
Posibleng property, kayamanan umano ni Pastor Apollo Quiboloy ang rason kung bakit nagkaroon ito ng iba't ibang allegation at syempre hindi maiiwasan ang koneksyon nito kay dating Pangulong Digong kung bakit siya pinag-iinitan din ngayon. Vice versa po yan, mga kababayan po natin. Kapag mapabagsak itong SMNI at si Quiboloy, mawawala ng platform itong si dating Pangulong Digong para makapagsalita at masabi ang kanyang mga nakikitang kapalpakan sa ating gobyerno. At yan po ang nakita din ni Atty. Trixie Cruz na ayon sa kanya, posibleng kayamanan, propiedad ni Quiboloy ang gustong kunin ng ilan sa mga nagnanais na pabagsakin ito, mga kababayan natin.
Yung pagnanais na kamkamin lahat ng property nila, and remember, these property are not public property, ito ay privately owned. Gustong kamkamin yan, ilagay sa isang korporasyon ng sa gayon ay mayroong makinabang. Masyado raw nakakaano, mainit sa mata ang nalikom ng ating ni pastor at ang kanyang mga kasamahan. Yun ang
Posible po yan, ano, mga kababayan po natin.
tingin nila na mainit sa mata yan, ang yaman, parang ganun, ano? Ang yaman, ang influential. So kaya necessary yung ganitong klaseng operasyon, kung ito man ay operasyon. Kakailanganin talaga ng administrasyon ng ganitong klaseng dirty tactics kasi 7 million po ang sumusunod kay pastor. Malaki po ang impluwensya niya kung sakasakali sa kurso ng mga na tatahakin o sa landas na tatahakin ng ating bayan.
Dami, no? Yaman talaga ni Quiboloy.
Sabi ni user 11746, sana wag nang gipitin si Pastor para magamit na rin ang arena niya sa mga concerts, etc. More income for Davao. So, ito yung nakakatawa eh. Grabe abusuhin yung sistema ng investigasyon, ano. Bakit kailangan ipatawag si Pastor? Kailangan nilang pahiyain. Kailangan nilang ipakita na kailangan niyang mag-surrender to the civilian authorities. Kailangan magpakumbaba. Kailangan nilang tanggalin siya sa pwestong mataas ang respeto. Kailangan pababain siya. Kailangan ng administrasyon that he must be humbled nang sa gayon mawala ang kanyang impluwensya. Mawala ang takot, mawala yung capability niya to lead. Well, ito yung problema sa operasyon ng panggigipit. At some point, someone is going to push back.
Ulitin ko ha, pagka tinutulak ka, lalong-lalo na tinutulak ka sa isang paraan na hindi makatarungan, ginigipit ka, ginigipit tayo, tayo, taong bayan. Ano ba naman tayo? Bakit kailangan si Pastor ay pilitin na bumaba, ibagsak? Bakit si Pangulong Duterte kailangan i-threaten with ICC? Bakit dinadawit si Vice President Inday Sara sa issue ng mga baril? Nakakaloka. Bukod pa dito, isama na natin si Congressman Pulong Duterte, Paolo Duterte. Hindi ba sinasabi na na magkakaroon ng privilege speech at investigasyon sa Kongreso? Para kay? Dahil binigyan siya ng 51 billion, binigyan ng 51 billion ang City of Davao para sa infrastructure. Di naman dumaan sa opisina ni Congressman Pulong. Yung 51 billion na yun, divided by 3 yan, 3 taon yan. Wala namang adverse report ang COA or wala silang pinapakita para sabihin na masama ito. Dinidiin nilang masama kasi bakit daw ang laki? Ha? Ganon. Eh kung kalkalin natin ang nakuha ng Ilocos Norte nung kapanahunan ni Marcos Sr. O ano ba ang nakuha nila? Di ba nakukuha ngayon ng iba't ibang mga favored na politiko ng Marcos administration, Marcos Jr., ha? Bakit kailangan yung mga katulad natin na namamahayag lang, eh kailangan paalisin sa trabaho? Bakit kailangan tanggalan ng trabaho yung isang taong namamahayag? Wala silang maipuntirya na sinabi ko anything that would have hurt them or harmed them in a criminal way.
So ito na nga po mga kababayan po natin ano. So dahan-dahan na po sinasabi ni Atty.Trixie Cruz na talagang tinanggal siya diyan sa kanyang programa sa radyo, itong Karambola nga mga kababayan po natin. At ang kiniklaim niya ay umano'y wala silang rason, wala naman siya umanong ginawang masama sa kanyang programa, sa kanyang trabaho. Pero ang hindi niya maintindihan kung bakit siya pinatanggal na wala man lang explanation, basta bigla-bigla lang ha, na mag-render siya ng resignation. So una, sinabi niya pa na health issue po ang dahilan kung bakit kailangan niya muna umalis diyan sa Karambola. So ngayon na lumilitaw na po ang katotohanan na umano'y talagang may pakana itong si Pangulong Marcos at itong si Madam Liza o kaya si Romualdez kung bakit natanggal ito sa kanyang programa diyan sa Karambola, mga kababayan po natin. So para sa kanya, ito ay isang panggigipit. Pinipersonal nga ang kung sino man na magsalita laban sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Tandaan po natin mga kababayan ay hindi bumabanat ng mga masasakit ha, mga libelous na salita itong si Atty.Trixie Cruz.
Ang sa kanya lang ay idinidiscuss niya kung ano nga ba ang nakikitang posibleng kapalpakan, mga kakulangan ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Ngunit ang nangyayari po mga kababayan ay mukhang hindi siya pinapakinggan. At ang nangyari pa, pinag-initan siya at humantong sa pagtanggal sa kanyang trabaho, sa kanyang programa diyan sa Karambola. So ngayon, patuloy pa rin na nagsasalita ito, pero nakakabilib po ang paraan ni Attorney Trixie Cruz. Hindi niya po diretsong binabanatan ng mga masasakit na salita itong Administrasyong Marcos. Bagkus ay dinidiscuss niya lang ang posibleng mangyari kung hindi nila naayos ang kanilang kapalpakan. So tama po yun mga kababayan po natin kung tutuusin eh. Gaya ng nangyayari ngayon kay Pastor Apollo Quiboloy, itong panggigipit na ginagawa, itong nangyayari sa SMNI, na nasabi niya pa na kung magsalita lang itong si Pangulong Marcos ay posibleng matigil agad. Ngunit mukhang hindi eh. Hindi nakikialam itong si Pangulong Marcos o posibleng isa ito sa kanilang plano o napag-usapan na. So yan po yung posibleng nakikita din ni Atty. Trixie Cruz. Pero sa ngayon mga kababayan po natin, itong nangyayari umano kay Pastor Apollo Quiboloy, malinaw na isang panggigipit at ang paglabas ng iba't ibang witness na hindi naman kapanipaniwala. Eh, si Senator Robin Padilla nga po eh, hinamon niya na maglabas ng kanilang pagmumuka. Eh, hindi naman naglabas ng kanilang pagmumuka kung hindi naka-blurred, nakamaskara. So, paano natin masasabi na credible talaga itong mga witnesses ni Hontiveros at hindi binabayaran? Hindi po ba mga kababayan natin?
Walang eksplanasyon, di ba? Bakit si Cong Pulong ginaganon? Wag din po <laughs> natin kakalimutan, ha? Tingin ninyo, mayroong naibahagi kay Senator Imee Marcos. Meron ba siyang power? Pwede ba siyang makihiram ng eroplano? Super ate siya, pero wala siyang access kahit sa palasyo. Buti senador siya. Panggigipit.
Yan nga po ano, yung nakikita ni Attorney Trixie Cruz at ito ay panggigipit. Marami man po duda dito kay Senator Imee Marcos, pero sa akin nakikita ko yung kanyang pagbubulgar nitong mga kapalpakan, ginawang anomalya ng kanyang pinsan dito sa House of Representatives, lalo na itong insertion na nangyayari sa budget ng ating gobyerno ngayong taong 2024 na ibinulgar niya po mga kababayan po natin. Kaya siya pinag-iinitan ngayon na kung nakikita po natin na imbis na ipaliwanag itong mga allegation ni Senator Imee Marcos ay pinapahiya pa ito, nilalabas ang mga kung ano-ano mang isyo na binabato sa kanya, kagaya ng tinapyasan umano ni Senator Imee Marcos din ang budget ng 4Ps. Nagpirma umano itong sa AKAP na hindi niya binasa. So lahat po yan ay sinagot ni Senator Imee Marcos. At ngayon may bago na naman itong naipalabas mga kababayan po natin na umano'y tinapyasan ng 10 milyon ang pensyon ng mga military or men in uniform po natin. So isa po yan sa ating i-discuss mamaya mga kababayan po natin. Pero kita po natin ang mga paliwanag ni Atty. Trixie Cruz na napakalinaw po. Linawin po natin, hindi rin po tayo taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy, hindi rin po tayo taga-sunod. Pero nakita lang po natin na mukhang talagang tinatarget siya. So posibleng totoo itong kanyang mga diniscuss sa kanyang audio record, ano mga kababayan po natin, napakahaba, napakaraming allegation. At ang binakbakan niya nga doon ay si Pangulong Marcos at itong si House Speaker Martin Romualdez na nakipagsabuatan umano sa Kano para siya nga ay hulihin at mukhang hahalughugin pa umano ang kanyang ari-arian. So anyway mga kababayan po natin, at least nagsalita na ngayon itong si Pastor Quiboloy at alam ng taong bayan kung totoo man ito na ang gagawin sa kanya o hindi. So yan po ang ating dapat pakaabangan. So ano po ang inyong komento sa loobin mga kababayan po natin sa mga diniscuss ni Attorney Trixie Cruz? Mag-iwan na po sa ating comment section.